Hello mga kabisdak! Welcome back sa ating channel! And for today's video, ayan, isi-share ko sa inyo yung napakagandang lugar ng Rovinj. Kung saan nga guys ay autumn na. So kung pansin nyo, kulimlim ang kalangitan at wala na halos kayong makikitang mga turista. Nakapending na lang yung mga bangka dyan guys sa may marina. At ngayong araw nga ito ay naglilibot tayo sa may Grand Park Hotel, yung pinakamalaking hotel dito sa Rovinj, Croatia. At dahil nga tapos na din yung trabaho natin, kaya ang gagawin natin ay magre-relax na lang at maglilibot kung saan-saan dito sa Rovinj. Dahil guys, six months tayong mapahinga at pagbalik natin, trabaho na naman. Pero yun nga, kung pansinin nyo, ganito ang hitsura sa lugar na to pagdating ng autumn at saka winter time. Madalas umuulan at pag naglilibot-libot kayo, wala naman kayo halos makikita guys. Yung mga nagpupunta dito sa mga area na to ay halos mga locals na lang. Yung mga nagkakape. Actually, yung coffee shop nito sa baba ay halos sarado. At yun nga, sa kabilang side, may mga tumutugtog doon, may mga banda. At napakaganda ang coffee shop dyan sa loob guys. May restaurant din sila dyan. Pero yun nga, boring na siya sa mga panahon na to. Dahil wala na gaanong halos na tao. So ganito na lang, libot-libot. At hindi ka naman maiinip din. Dahil napakaganda talaga ng tanawin. Yun nga lang, kung ang reason mo sa paglilibot ay para mag-relax, sigurado ako talagang marirelax ka. Dahil sa view pa lang, kung kita nyo naman, sobrang ganda. Ang daming puno. Yun nga lang, yung mga bulaklak dyan ay halos wala ng mga sumisibol, dahon na lang. Dahil nga malamig na. Meron akong nakitang halaman dito. Ito, di ko lang alam kung ano tong halaman na merong mga bunga na akala mo ay parang grapes na itim. Pero di ko talaga alam kung nakakain ba yan.
Nakikita ko lang siya dito pakalat-kalat eh. Tapos yun nga, sa baba ng marina, ayan, nagagandang mga yate naman dyan. Kung pansinin nyo, tahimik na tahimik yung lugar ngayon. Walang mga halos naglalakad. May pailan-ilan guys yung mga bata. Mga namamasyal siguro ito, family. Mga nagko-coffee. Dahil sa oras na to ay eleven. So, kagigising lang ng mga tao dito guys. Dahil nga pag ganitong panahon, ang sarap matulog. So, kung kita nyo, sinong gustong maggagala pag ganito ang panahon? Mas masarap na lang matulog sa bahay guys kaysa maglakad-lakad. Pero syempre, iba naman yung mentality ng mga locals dito. Kung para sa atin na mga Asian or para sa atin na mga Filipino, malamig na ito. Pero sa kanila, yun nga, kasarapan lang ng lamig. Hindi pa halos yung iba nagsusweater. Yung iba naka-t-shirt lang. Yung iba naka-cardigan lang na light. Pero syempre tayo, dahil giniginaw na, naka, naka-thermal jacket na tayo guys. Na talagang malamig na para sa akin tong weather na to. So, ayan yung entrance. Diyan ang pasukan para doon sa malaking coffee shop. Tapos yan, may mga puno pa rin. Madami pa rin puno dyan. Actually, ito namang mga puno na to guys ay hindi naglalagas. So, ang daming sigal. Yung mga lumilipad na mga ibon na puti, sigal yan guys. So, dito overlooking ang Katarina Island na napakaganda. Meron ding daan dyan papunta dun sa dulo. Pero syempre, nakaseparate yun. Hindi ka makakalagpas doon sa island dahil napalibutan nga yun ng dagat. Pero kung lalanguyin mo, pwede naman, hindi naman siya ganun kalayo. At pwede rin siyang bangkain. Kaya lang sa ngayon, pinagbabawal nila yon dahil may mga ferry boat nga kasi na naglilibot. Para yun, syempre, para kumita naman sila. So, minamandatory nila na mag-ferry boat na papunta doon sa island. Ang daming sigal, kung pansin nyo, ayan o, oh, ang daming lumilipad na mga ibon. Ganyan, kaganda yung lugar dito pag autumn. So, ayan, may mga naglalaro, mga kabataan dyan. So, hinayaan lang sila dahil wala naman nga halos mga tao na. So, hinahayaan lang sila maglaro dyan. Mga tinuturuan naman na yung mga bata na yan, guys. Kaya hindi na rin nag-aalala yung mga parents na kung saan-saan magpunta. So, ito naman yung fountain sa harap.
At sa gilid dyan, meron ng Chanel na ano, na shop. So pag summertime ka talaga magpunta dito. Naku, busog na busog yung mata mo kakagala. Kakatingin ng nagagandahang mga nilalang. Ang mga turista dyan. Daan kasi yan, yung gilid na yan, papunta dun sa pinakadulo na beach, which is merong private, meron ding public. So mga nakabisikleta yung mga tao dyan para magpunta dun sa dulo. Kasi medyo malayo pa rin naman kung lalakarin mo lang. Pero kami last time kasi nilalakad lang namin. At grabe, ang ganda. Ang dami mong makikita doon sa dulo, yung mga naliligo sa summertime. Pero syempre, wala nang naliligo ngayon dahil malamig na. So, tiis-tiis na lang sa libot-libot, kape-kape, ini-enjoy na lang yung malamig na panahon. So, yan na lang yung ginagawa ng mga tao dito. Pero minsan din mga meron ding nag-i-excursion, mga grupo-grupo, ganyan. Mas mura kasi pag naglilibot sila, yung mga from Germany, from Italy. Mas mura sa ganitong panahon dahil hindi na nga maturista. Kaya halos lahat ng mga um, activities, yung mga tickets, medyo mura na compare doon sa summertime na talagang nag-aagawan halos ang mga tao dahil sa sobrang dami ng turista. So ganito lang ang ginagawa ko pag autumn, gala. At tara, pasok tayo doon sa loob ng restaurant. At ayun nga, natapos na tayong magkape at kumain tayo ng masarap na croissant. At tayo nagre-ready na, nasa halos tapat na kami ng aming restaurant na nakasarado na. So overlooking dito ang Saint Euphemia. Siyempre, tahimik ng dagat ngayon, mga kabisdak. So as usual, walang tao pa rin dito sa area na to. Tahimik na tahimik yung lugar. At yun ang aming restaurant na sarado na. So ganyan ang itsura niya ngayon. And that's all for today. Bye!